Nakakasira ng makina kapag sobra ka maglagyan ng langis. Oo, tama yung narinig mo. Hindi yun joke. Ito, pakita ko sa inyo kung paano nangyayari yan. So, itong motor natin, maraming pyesa sa loob ng makina niyan na gumagalaw sa tuwing umaandar ang motor natin. Pag umaandar ang motor natin, nagpo-produce yan ng bula dun sa ating engine oil. So, what more kapag ka maraming engine oil? So, syempre, more volume, mas maraming bula ang mapoproduce ng engine components natin. Ito, pakita ko sa inyo, isang magandang example. So, meron tayo isang tabo dito. Ang tabo na to, lalagyan natin ng tubig. Tapos, imagine natin yung tubig, yun yung langis natin. Ganito lang kasimple yan. Nakita nyo? Di ba nagpo-form siya ng bula kapag ka nag-i-splash? So, ganun din ang reaction ng engine oil natin sa loob ng makina. So, gawin natin mas makatotohanan. Kumuha tayo ng bagay na pwede nating i-steer dito sa tubig na pwede mag-cause din ng bula. Yun, di ka dito. Bali, gumawa tayo ng isang tool. Imagine natin ito yung ating connecting rod na nakakonekta sa crankshaft. So, ang movement ng ating connecting rod ay up and down. So, mimic lang natin dito sa tubig. Diba? Nagko-cause din siya ng bula. So, ganun din ang nangyari sa ating engine oil. So, hindi ka pa rin naniniwala. Sige, kuha tayo ng langis mismo. Dito, dito. Ito. Repsol Racing 10W40. Ito gamitin natin. Bukas na ito. Ayan. Magsasalin ngayon tayo dito. Ayan, nakita nyo? Yung pagsalin pa lang ng engine oil, meron na siyang bula na lumalabas. Kaya ko pinagdidiinan yung bula na yan sa langis kasi kapag ka nagkaroon ng maraming bula ang ating makina o yung engine oil sa loob ng ating makina, mas prone sa friction yung ating engine components kapag gumagana siya o umaandar ang ating makina. So, isa yun sa dahilan kung bakit nasisira o yung pinaka-wear and tear ng ating engine components. Susunod na dahilan kung bakit nakakasira ng makina ang pagsasalin ng maraming langis ay yung pressure. Meron tayo dito ang isang mineral water bottle. So, ang gagawin natin, pupunuin natin siya ng tubig. Puno na. Takpan natin. So, ang gagawin natin, squish lang natin tong bote. So, kapag sobra yung pressure dun sa loob, yan, ngayon ang nangyayari.
So, ang sasabihin nyo, kaya nga tayo merong O-ring o kaya gasket para maiwasan yung pag-leak ng engine oil sa loob ng makina kapag nagkakaroon ng matinding pressure. Tama ka naman. Kaya lang, ang langis kasi kapag sobra ang pressure sa loob ng makina, maghahanap at maghahanap yan ng kalalabasan. Ganoon na lang din nangyari doon sa bote na in-squish natin na may laman tubig. So ano nga bang nangyayari doon sa langis na sobra kapag maandar na ang makina natin? Siyempre maghahanap yan ng lalabasan. Gawin natin example itong Sniper 155 na to. Una magiging point of exit ng isang engine oil kapag sobra siya sa loob ng makina ay yung air filter. Kaya mapapansin nyo, yung air filter box nyo, merong konting langis. So doon siya nag-overflow. Ngayon, kapag hindi niya kayang ilabas lahat doon, doon siya ngayon papasok sa mga gasket natin sa pagitan ng block o sa ibabang parts ng ating makina na merong duktungan. At isa din yun sa dahilan kung bakit nasisira ang ating O-ring. Ang purpose kasi ng O-ring ay para hindi lumabas ang ating engine oil papunta sa ating cylinder head. At pag nasira niya na yung O-ring, dahil hindi na kaya ng O-ring yung pressure ng engine oil, lalabas ngayon siya dito sa tambucho mo. Pag napuno yung iyong catalytic converter, mag-uusok ngayon ang iyong tambucho. At panghuli sa lahat, lalamya ang takbo ng makina. Ito, pakita ko rin sa inyo. Baka sabihin mo, gawa-gawa ko lang ito eh. Meron tayong mga ilang bagay dito. Meron tayong flyball, meron tayong oil pan, tapos meron tayong langis. Okay? Imagine natin, itong oil pan natin ay may nakalagay na recommended oil capacity sa loob ng ating makina. Ngayon, pag inandar natin yung flyball, yan yung normal na galaw niya sa loob ng makina. Ngayon, lagyan natin ng langis na kung saan itong lalagay nating langis ay siya yung magiging sobrang langis sa loob ng ating makina. Yan, di ba? Ngayon, tignan natin yung galaw ng flyball. Nakikita nyo? Mabagal siya ngayon compared kanina. Mas elevated. O, mas taas pa natin. Di ba? So, ibig sabihin, nagkakaroon ng dragging doon sa inyong engine components kapag mas marami yung langis versus doon sa recommended oil capacity lang. At kung meron kayong additional knowledge pagdating sa topic na to, comment down below. At kung gusto niyo naman malaman kung ilan yung recommended oil capacity ng inyong motor, ito, hanapin nyo to, yung user manual nyo. O kaya pwede nyo i-google para hindi mahirap.